So guys, yung pangatlo kong anak, si Roan Joy. Ang dami mong ipit. Huwag ka na kasing umalis. Uh, ano ba gagawin mo? Mamaya na ah, ipitan mo na kita. Kakain tayo. Hindi ka na. Kami lang dito sa bahay, guys. Wala kaming kasama. Kasama ko lang itong dalawa kong anak. Yung dalawa po nasa school. Si Mister po sa trabaho. Wala kaming kapitbahay, guys. Ang libangan lang namin ay isang cellphone. Yung isa, guys, nakasignal kasi wala kaming signal dito, guys. Kailangan yung isang cellphone namin naka may steady na paglagyan. Tapos naka-hotspot siya, guys, para nakaka-cellphone kami dito sa loob ng bahay. Kasi pag hindi po nakasignal, wala pong ano dito sa loob. Pag yung normal lang po na cellphone mo lang, yung i-data mo yung SIM mo, wala pong signal. Wala din po kaming T V. Kaya boring po dito sa amin. Kaya ako po, ang libangan ko na lang mag-video-video. Tapos, i-upload ko po sa kung saang platform na mga social media. Ito yung mga gawain ko sa mga anak ko. Ito po yung dalaga ko. three years old niya na po. Noong September twenty, ay seven po, nag three years old po siya.
Tapos two months pa lang po tong baby ko. Sa sunod na taon, mag-aaral na po siya. Mag-aaral na po tong baby girl ko. Doon sa kabila, anak. Sa kabila, para hindi pupunta sa mukha mo yung buhok mo pagkakain tayo. Kumain ka na ba?
Opo.
Ayan na po siya. Hello po. Bye-bye po.